Ma'am, ano po ang nais niyo ipanawagan sa inyong anak na si Carlo?
Si Maria Cecilia Laforteza, nakatira po sa lungsod ng Antipolo.
Mhm. Mhm.
Nanawagan po ako ang aking anak po na si Carlo Laforteza, isang special child.
Mhm.
Nawawala po siya noong March 2023. Nag-aalala na po kami sa kanya dahil hindi na po nakakainom ng maintenance.
Mhm. Ma'am Cecilia, linawin ko lamang po. Si Carlo po ay may autism.
Opo.
Tama po. At siya po ay 23 years old.
Yes po.
Saan po huling nakita si Carlo, ma'am?
Sa ano po sa Antipolo,
Saan po doon?
pag-alis niya po ng bahay, hindi na po nakakabalik.
Anong paalam niya sa inyo, ma'am, nung pag-alis niya ng bahay?
Ano po siya kasi ma'am, yung hindi siya marunong mag-conversation po.
Opo.
Sabi niya lang po, aalis po siya. Pero every time naman po, umaalis po siya talaga, pero bumabalik po ng bahay.
Pinayagan niyo naman, ma'am.
That time, hindi na po siya nakakauwi.
Si Carlo po ba ay sinasamahan po ng kapatid or kamag-anak po pag lumalabas or talaga pong nasanay na kayo na mag-isa lamang siya?
Nasanay po kaming lumalabas po siya at nakakauwi naman po.
At meron po bang cellphone or ID man lang nadala si Carlo sa kanya po?
Wala po siyang identification po, ma'am.
Yung PWD card niya, ma'am, wala po tayong PWD card.
Mayroon po siya sa akin po.
Pero nasa inyo po.
Opo.
So, nung umalis siya, ma'am, ano po ang dala ni Carlo?
Wala po. Ano lang po siya yung talagang ano na lang, katawan niya lang po yung ano niya.
Okay. Sa mga kaibigan, ma'am, sa eskwelahan, kamag-anak, yung mga palagi pong nilalagian ni Carlo pag lumalabas siya, kagaya ng inyong nabanggit, napuntahan po ba ninyo yun, ma'am, at natanong niyo po?
Opo. Wala po talaga siya.
Ano po ang sabi nila? Wala po.
Wala po. Hindi po talaga nakikita since na umalis po siya.
Okay. Ano po ang sabi ng ating mga kapulisan, ma'am?
Nag-aantay na lang po sila ng update po.
Sa CCTV footages, ma'am, wala po talaga?
Wala po kasi that time, ma'am, under renovation po yung barangay hall kaya cut off yung CCTV.
Mhm. Okay. Pero wala naman pong tumawag sa inyo, ma'am, na mga nanghihingi ng ransom or nagsasabi na nakita nila yung anak ninyo?
Mayroon po na isa doon na humingi po pero hindi naman po ano talaga eh, na totaling doon kasi pina-ano ko sa kanya po si Carlo, pina-identify po ko sa kanya, hindi naman po tama yung sagot niya.
Okay. So, hindi po si Carlo ang hawak niya.
Hindi po.
Ano po ang huling suot ni Carlo nang siya po ay mawala, ma'am?
Naka-t-shirt po siya ng white and then may black print yung short po.
Black print. Ma'am, meron po bang distinct na logo yung white shirt or plain white shirt po ba ito?
Yung ano may Ano po na kulay pula sa ano po, sa oo, sa sleeves po.
Sleeves. Okay, so para po sa mga nakakita po or nakakaalam sa kinalalagyan po ni Carlo Laforteza, siya po ay 23 years old at may autism. Ang huli po niyang suot bago po siya mawala ay puting t-shirt na may pulang stripe sa manggas at black shorts.
Opo. Opo, may ano po siya accent na white, yung itim po na short.
Okay. Si Carlo ba, ma'am, alam po ang address ninyo? Kabisado po?
Opo, pero yung exactly na date ay yung number ng bahay hindi niya po alam, pero alam niya po na Barangay Bagong Nayon, Cogeo Village po.
Mhm. Okay. Okay. Pero napa-register niyo na po as missing person si Carlo?
Yes po, ma'am.
Okay po. At hanggang ngayon wala pa po talaga kahit ano pong update.
Update po, wala po.
Kahit po sa ibang karatig po na bayan sa Antipolo, wala po talaga.
Wala po.
Sige po ma'am, ulitin po natin ang panawagan. Baka po nanonood ngayon si Carlo. Siguro mas maganda yon. I-direct niyo po ang inyong pakikipag-usap kay Carlo. Ma'am, kausapin niyo po ang inyong anak na makauwi na po siya.
Hindi po marunong yun, ma'am, eh.
I'm sure ma'am, pag nakita po niya kayo sa TV, lalong-lalo na ang Wanted sa Radyo po, nakapapanood po yan sa buong Pilipinas, baka nakita niya ang mama niya, maisip po niyang mauwi agad. Ano pong gusto niyong sabihin, ma'am?
Tingin kayo doon, ma'am. Doon.
Kasi kahit na sabihin mong may autism, syempre nare-recognize niya, mama niya kayo. So bilang ina, ano po yung nais niyong sabihin sa inyong anak, ma'am?
Carlo, kung saan ka man po. Umuwi ka na po anak, nami-miss ka na po namin. At kung sino man po nag-aaruga sa kanya pa ano naman po sa amin, maawa naman po kayo.
Okay, sige po ma'am. Ma'am, kami po ay umaasa at nagdarasal po na makauwi po ng ligtas si Carlo sa inyong tahanan at makakaasa po kayo ma'am na tutulong po ang Wanted sa Radyo at ACT-CIS Party List sa abot po ng aming makakaya upang makauwi po at makabalik sa inyo si Carlo.
Maraming salamat po, ma'am. God bless po.
Wala pong ano man ma'am at maraming maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala sa amin ma'am. Maraming salamat po.
Okay. Sige po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio. And muli po mga kapatid, si Carlo Laforteza.
Thank you ma'am.
Nananawagan po kami para kung sino man po ang nakakita o makakakita po kay Sir Carlo Laforteza. Ang aming pong tanggapan ay sa may TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. Kung maaari lang po makita niyo po si Carlo Laforteza, ipagbigay alam niyo po sa pinakamalapit na barangay o dili po kaya ay sa pinakamalapit po na police station para po maihatid din po sa aming tanggapan. O kung nakita niyo man po, sasagutin na po namin yung pamasahe po ninyo, maihatid niyo lamang po ng safe si Carlo Laforteza sa TV5 dahil ang kanya pong kaanak po, lalo na po ang kanyang ina, ay lubos na pong nag-aalala kay Carlo.
Yes. Yes. Since March pa siya nawawala siya riyan, no?
Yes.
At Napakahirap po ng ganyang kalagayan lalo na at hindi po makapagsalita, makapag-communicate ng kagaya po ng ibang tao si Carlo.
Si mhm.
So kami po ay talagang nananawagan na kung sino man po ang nakakita sa kanya ay maipagbigay po alam agad sa amin dito sa Wanted sa Radyo.